Hello guys, ipakargo ko ito, air cargo kasi nga, tawag nito, sobra-sobra kasi pag ano, eh maganda lang dito dahil ang 1 kilo is 10 SR. Mamaya pipick upin to. So panoorin natin kung paano ako magbalot. Magbabalot tayo. Ayan, tingnan natin ha. Ayan, balot tayo. Nakalagay na, nilagyan ko na ng pangalan, oh. Nilagyan ko na ng pangalan. Dito naman, lalagyan natin ng pangalan ulit. Para ano. Ayan. Lagyan natin siya ng pangalan. Para, tawag ito. Wait lang. Tapos paikutan natin ito ng ano mamaya, ng tawag ito, packing tape. Kasi mamaya kukunin natin. 7 days lang daw ito sa ano. Okay na to ha, 7 days. Ayan. Paikutan natin ito mamaya. Maliit lang to, mga ano dito. Sabon at chocolate. Ayan na siya. Ayan na, oh. Ayan, ito na, oh. Ayan, nakalagay na yan dyan. Ngayon, paiikutan naman natin to siya ng packing tape. Para, kasi mahirap na. Pero mayroon silang ano, dinodobli ko doon. Pero mas maganda talagang dublihin mo talaga ng husto. Ayan. Ganito pag magpadala kayo ng ano. Sa ano to ha? Sa ano to ha? Sa air cargo. Ala, nasira pala to. Ubusin talaga natin yung packing tape.
Lugok. <laughs> Ubusin talaga natin to. Ubusin natin yung packing tape. Dalawang packing tape ang binili ko eh. Ayan. Ay, kapoy ko. <laughs> Pagod ako. Oh, di ba? Ayun, balot na balot na siya, oh. Okay. Dito na naman tayo sa kabila. Ayan, dito naman tayo. Tapos na tayo kanina.
Titingin naman tayo. Kailangan balutin niyo talaga ng husto. Para sa ano. Kasi alam niyo bakit? Itatapon ng itatapon pa naman ito. Ito lang. Thank you so much for watching.